Unang-una, yung naging aerial inspection ng Pangulo dahil doon sa mga lugar na na naapektuhan nitong Bagyong Enteng, ah, pati dala ng habagat. Ah, bukod sa mga baha, napansin nga ng Pangulo na may mga kagubatan tayo, mga mountain ranges tayo na kalbo na. O ibig sabihin, kalbo o nakakalbo na o nasa hindi na magandang lagay ng ah, ika nga, estado. Maraming tinuturo mga dahilan din. Ay, tulad ng oh, ano yun, pagka, ano, ah, illegal logging, ah, ano pa, ah, ah, yung mga construction ng mga subdivision, et cetera, et cetera.
Hmm.
Ah, sa ganang ah, panig ng Department of Environment and, ah, and, ah, Environment and Natural Resources, Usec David, ano ano ang ah, reaksyon natin dito at anong maaaring maging pahayag natin dito sa naging ah, pananaw o ika nga naging assessment ng Pangulo?
Tama naman po yung observation ng ating Pangulo na yung ating forest cover ay nababawasan. Pero i-qualify ko siguro dahil yung watershed ng Marikina River, nahati po yan sa dalawa.
Mhm.
Yung forty percent ng watershed ay nasasakupan ng tinatawag nating protected area. Ito yung may jurisdiction talaga yung D E N R at saka talagang strict protection tayo doon sa mga remaining forest cover. Dito sa protected area, I would say around eighty percent of the area still has, uh, some forest cover.
Mhm.
In fact, twenty-five percent dyan talagang dense forest. Tapos about, um, sixty percent eh, patsi-patsing forest.
Huh?
Ngayon, ito lang ay yung nandun sa taas ng watershed. Pero pag bumaba na tayo dito bandang Rodriguez at saka San Mateo, Antipolo, pa-, pababa ng Marikina, wala na talagang forest dyan.
Mhm.
At nakakatulong din yan, nakaka-add yan doon sa pagbaha dito sa Metro Manila.
Hmm.